Nung nakasakay na ako noon ng jeep, pagbaba ko, puta, wala siguro ako dito sa Taiwan. Kasi di, di, ta, di mo ako papasamahin nun eh. Sinabi din kasi ng driver ng jeep, boy, puta, bumalik ka dun sa taas kasi malayo pa yung Tayuman. Bumalik ka, magkumuha ka ulit ng ticket doon. Tapos ayun, umakyat ako ulit, eh, nakasulubong tayo. Wala nga akong I D dati. May I D na ako! Power!
Tao ka na.
Kundi dahil sa kay Bossing, puta, I D ko ngayon, apat na eh. Dati nag-apply ako, wala akong I D, wala akong birth certificate din. Kasi parang natatakot din ako kumuha ng N B I kasi nga, nakulong ako dati. Kaya na, pagsabi ko kay Bossing, nilakasan ko talaga loob ko eh. Tapos kong, parang di ako makakasama dyan eh.
Bakit?
Ano kasi eh, may record kasi ako eh. Eh, buti sabi din ni Boss Kong, okay lang yan, lahat naman ng tao may second chance. Kasi tinanong na kasi ako nila Bossing nung una kaming pagkikita namin.
Baka may kaso ka, Pards, ha?
Wala.
Nang kaso?
History. Nakulong.
Baka nakulong ka na, Pards, ha?
Eh, nakaganon kami dun sa may, sa kilometer zero, Bossing, nakaganon tayo. Ang iniisip ko nun eh, sana di, di sabihin ni Bossing na pupunta kami ng D F A. Puta ina, nakulong pa naman ako dati. Kasabay tayo si Bossing.
Punta tayo sa D F A.
Putang ina! Grabe ka ba ko nun, putang ina. Pinagpapawisan talaga ako, hindi ako makut...
Kaya pala dun sa ano, sa kotse. Ano yung ganun niya? Actually, dapat si Burong noon, mag-i-enroll siya sa Ateneo.
Ah, kaya pala siya naka ano?
Oo, kaya <laughs> naghanap-hanap lang kami ng ano. Tapos yun, gawin natin ngayon, magsama tayo ng saman sa Taiwan. Hanggang sa nakita namin si Aaron, ay, wag na lang tayo mag-Taiwan, ang gawin na lang natin. Nung na-meet namin to, tulungan na lang natin maghanap ng trabaho. Ano mas maganda L R T? Sa atin o ano?
Pero mas maganda dun, dun kita nakilala eh.
Ah. <laughs> Ikaw, eh, sa mga nangyayari, ano mga realization mo? Ano yung mga bagay na tumatakbo sa isip?
Maging masaya lang ba ako? Ayun lang yung ano ko eh. Iniwan ako ng asawa ko, ayaw sa akin ng mga magulang ko, mga kapatid ko. Kasi nga, dahil sa bisyo ko rin eh. Ayun, kaya ang kasama ko, di na ako babalik ng Bossing.
Ikaw na kasi babalik.
Wala kasi akong, ah, parang ayun lang yung nagpapaligaya sa akin. Kasi nga wala akong pagsabihan eh. Mga kamag-anak ko ayaw lahat sa akin. Parang nawala na ba ng tiwala sa akin? Kaya ayun, sarili ko na lang yung meron ako. Importante sa akin nun dati, mabuhay lang eh, makakain ako sa pang-araw-araw eh. Parang sumaya ako ngayon, na ang sarap pala mabuhay.
Ba't dati ba hindi ka na masaya?
Hindi ako masaya, Bossing. Hindi ako masaya dati kasi ang ano ng buhay ko. Anak ko, di ko makita. Sa ibang tao yun nangyari. Anak mo, di mo makikita habang lumalaki. Puta, napakasakit nun. Sino mag-aakala makakapunta ako rito? Parang ang saya ko lang din ngayon.
Pards, gusto ko sa akin hot air balloon, pwede ba?
Ito, oh, iba-ibang kulay. Ibang kulay, iba yung ibig sabihin.
Ah, okay.
Red, yellow, blue, pink. Health, money, career, happiness. Career? Puta, career. Gusto mo career lang?
Career, happiness, health.
Money, kahit di na.
Oo, basta may tatlo ako, okay na ako, boss.
<laughs> Ang ilagay mo dyan, yung mga ano mo, mga bagay na gusto mo nang iwan. Iwan, gusto mo na iwan mama sa kapapa mo?
Deleting ko lang to.
Huwag mo, hindi, okay lang yan, okay lang yan. Yung parang ano, ah, ano ba mga pwedeng <laughs> ilagay?
Ba't may didelete yan? Magulang mo yan eh.
Gengging, sana lang walang bagsak. Naalala ko lang siya.
Tangina, Pards, sana kayanin ng lantern. <laughs>
<laughs> Kung lalayuan mo pa yung tingin mo, ano na yung pangarap mo talaga bukod sa magtrabaho?
O masenso din, normal naman din yun para matulungan ko rin yung makabawi ako sa mga pagkukulang ko sa mga kapatid ko. Kasi grabe yung ginawa kong problema dati sa kanila eh. Mama ko, nung umiyak yung tatay sa, yung umiyak yung papa ko sa akin, boss, doon ko na-realize na putang ina. Gusto ko, gusto kong maging, ano, gusto kong magkaroon ng direksyon ng buhay ko kasi umiyak yung tatay ko sa akin eh. Makabawi lang ako sa inyo, mapa. Kahit ano yun na lang yung gift ko sa inyo, yung magbago ako. Makabawi man lang ako sa inyo. Mga kapatid ko, mapagtapos ko ng pag-aaral. Bossing, salamat ah.
Okay lang yan. Ikaw ang nagbigay ng chance sa sarili mo, hindi ako. Kasi pag natapos lahat ng to, at the end of the day, ikaw pa rin yan. Eh. Pero siguro yun lang yung gusto kong makita mo rin dito sa trip natin na to na pag nagdesisyon ka na tama yung gawin mo, maraming ibang, marami kang ibang pwede pang makita. Hindi dito natatapos. Kaya yung pangarap mong makapunta sa Canada, naniniwala ako kaya mo yun pag pursigihan mo. Hindi ko alam kung paano mo gagawin moving forward. Pero kung gusto mo talaga, naniniwala ako kaya mo. Kahit dito sa Taiwan.